Magandang araw! Ang asignaturang pag-aaralan natin ay Araling Panlipunan at narito ang aralin para sa ikatlo at ikaapat na linggo, Mga Karapatan sa Komunidad. Sa nakaraang aralin, nalaman mo ang mga naglilingkod at ibinibigay nilang paglilingkod sa komunidad. Nabigyang halaga mo rin ang kanilang paglilingkod na ginawa upang matugunan ang pangangailangan ng mga kasapi sa komunidad. Ang bawat paglilingkod na ito ay tumutugon sa mga karapatan ng bawat mamamayan sa komunidad. Sa araling ito, inaasahang matututuhan mong ang bawat kasapi ng komunidad ay may karapatan. Bawat karapatan may pananagutan. Mahalagang malaman natin lahat ang ating karapatan, ngunit ano nga ba ang kahulugan ng karapatan? Ang karapatan ay mga pangangailangang dapat mayroon ng isang tao upang makapamuhay siya ng maayos. Tinatamasa ba natin ito sa ating mga komunidad? Basahin natin itong mga usapan ng ilang mga bata. Ako ay isinilang na malusog, binigyan ng pangalan at ipinarehistro sa komunidad. Tungkulin kong pangalagaan ang aking pangalan. Maliit lang ang aming tahanan, subalit may pagmamahalan ang bawat isa sa aming pamilya. Inaalagaan kaming mabuti ng aking mga magulang. Bilang ganti, sinusunod ko ang lahat ng payo ng aking mga magulang para sa aking kabutihan. Masaya akong pumapasok ka sa aming paaralan. Maliit lamang ito subalit libre ang lahat ng pangangailangan. Sinusuportahan ito ng aming komunidad. Tungkulin kong mag-aral ng mabuti upang makatapos ng kursong gusto ko. Malinis at tahimik ang aking komunidad. Alam kong ligtas akong manirahan dito. Tungkulin kong tumulong sa paglilinis ng kapaligiran nito.
Malaya akong nakapaglalaro sa plaza ng aming komunidad. Ligtas at maraming palaruan ang ipinagawa ng aming kapitan. Tungkulin kong ingatan ang mga kagamitan sa palaruan. Nabanggit ng mga bata ang iba't ibang mga karapatan na kanilang tinatamasa sa kanilang komunidad. Halina't pag-aralan natin isa-isa ano-ano nga ba ang mga karapatan ng mga batang tulad mo. Una, maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Pangalawa, magkaroon ng tahanan at pamilyang mag-aaruga. Pangatlo, manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Pang-apat, magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Panlima, mabigyan ng sapat na edukasyon. Pang-anim, mapaunlad ang angking kakayahan. Pampito, mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Pangwalo, mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Pangsyam, maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. Pangsampu, makapagpahayag ng sariling pananaw. At 11, maturuan ng mabuting asal at kaugalian. Mahalagang matamo ng bawat bata ang kanyang mga karapatan upang lumaki siyang maayos at kapaki-pakinabang sa kanyang sarili, pamilya at komunidad. Dapat ring pahalagahan ang ginagawang pangangalaga at pagpapatupad ng kanilang komunidad sa mga karapatan ng bawat tao. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, kopyahin ang graphic organizer sa ibaba sa sagutang papel. Punan ang impormasyon na hinihingi ng bawat kahon. Narito ang kasagutan. Ang kahulugan ng karapatan ay mga pangangailangang dapat mayroon ang isang tao upang makapamuhay siya ng maayos. Halimbawa, maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad.
Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 2, isulat sa iyong papel ang karapatang ipinakikita ng larawan. Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Ano ang ipinakikitang karapatan sa unang larawan? Ang sagot ay titik B, magkaroon ng maayos na tahanan. Sa pangalawang larawan naman, anong karapatan ang ipinakikita? Ang sagot ay karapatang makapaglaro at makapaglibang, titik C. Sa pangatlong larawan kaya? Ang sagot ay magkaroon ng malusog at malakas na pangangatawan, titik D. Pang-apat, anong karapatan ang ipinakikita sa larawan? Ang sagot ay karapatang makapag-aral, titik E. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 3, iguhit ang masayang mukha kung ipinatutupad ang mga karapatan ng maayos at malungkot kung hindi. Unang bilang, ang pamilya ni Dulce ay masayang naninirahan sa kanilang komunidad. Ang sagot ay masayang mukha. Pangalawa, hindi nag-aaral si Carlo dahil sa kahirapan. Ang sagot ay malungkot na mukha. Pangatlo, maganda ang plaza ng aming komunidad. Maraming mga bata ang ligtas na naglalaro rito tuwing walang pasok sa paaralan. Ang sagot, masayang mukha. Pang-apat, sa ilalim ng tulay naninirahan ang pamilya ni Mark. Yari ito sa pinagtagpi-tagping kahon at plastik. Ang sagot, malungkot. Panlima, maraming mga bata ang may angking kakayahan sa pagguhit, pag-awit at pagsayaw sa aming komunidad. May proyekto ang aming kapitan na paligsahang pangkultural upang mas lalo pang gumaling ang mga kakayahang ito. Ang sagot, masayang mukha. Hanggang dito na lang ang ating talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli, paalam!